In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Matapos mabusog ang mga tao, agad pinasakay ni Hesus sa bangka ang kanyang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo, samantalang pinauuwi niya ang mga tao. Pagkaalis ng mga ito, umahon siya sa burol upang manalangin. Nag-iisa siyang inabot doon ng gabi. Samantala, nasa laot na noon ang bangka at sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. At nang madaling araw na'y sumunod sa kanila si Hesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinilabutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. "Multo!" sigaw nila. Ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Hesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo iyan, papariyanin ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika!" Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig, palapit kay Hesus. Ngunit nang mapansin niya ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. "Sagipin ninyo ako, Panginoon!" sigaw niya. Agad siyang inabot ni Hesus. "Napakaliit ng iyong pananalig," sabi niya kay Pedro. "Bakit ka nag-alinlangan?" Pagkasakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. "Tunay na kayo ang anak ng Diyos," sabi nila. Tumawid sila ng lawa at dumaong sa Genesaret. Nakilala si Hesus ng mga taga roon. Agad nilang ipinamalita sa buong palibot ng lupaing iyon ang pagdating ni Hesus, kaya't dinala nila sa kanya ang lahat ng may sakit. Hiniling nila sa kanya na ipahipo man lamang sa mga may sakit kahit ang laylayan ng kanyang kasuotan, at lahat ng makahipo nito ay gumagaling.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa mga bilang, paggunita sa pagtatalaga sa palasyong simbahan ng Mahal na Birheng Maria sa Roma, ang paglakad ni Hesus sa tubig at pananampalataya ni Pedro. Matapos pakainin ang maraming tao, isinugo ni Hesus ang kanyang mga alagad sa bangka upang siya'y umakyat sa bundok upang manalangin. Doon sa gitna ng gabi at unos, nagpakita si Hesus sa gitna ng alon, sa ibabaw ng tubig. Sa takot ng mga alagad, siya ay nagpahayag, "Huwag kayong matakot, si Hesus ito." Nais ni Pedro na sumunod at sa unay nakalakad. Ngunit nang siya'y natakot, siya'y lumubog. Agad siyang sinagip ni Hesus, sabay sabing, "Napakaliit ng iyong pananalig. Bakit ka nag-aalinlangan?" Sa dulo, sinamba siya ng lahat at nagpahayag, "Tunay na kayo ang anak ng Diyos." Sa unang pagbasa, ang panibugho ni na Moises at ang habag ng Diyos. Nagreklamo sina Maria, Miriam at Aaron laban kay Moises. Ngunit ipinagtanggol siya ng Diyos at pinarusahan si Miriam ng ketong. Sa kabila nito, nanalangin si Moises para sa kanyang kapatid. Diyos ko, isinasamo kong pagalingin ninyo siya. Sa mabuting balita, ipinapaalala sa atin ang kapangyarihan ng pananampalataya. Ang mundo natin ngayon ay tila isang laot na hitik sa unos. Ang pangkalahatang sakit, digmaan, kahirapan, at krisis sa simbahan. Marami sa atin ang parang si Pedro, lumalakad sa tubig ngunit biglang natakot, kaya lumubog. Ngunit tulad ni Pedro, kapag sumigaw tayo ng Panginoon, iligtas mo kami, agad tayong aabutin ng kamay ni Hesus. Sa unang pagbasa naman, ang panalangin ni Moises para sa kanyang kapatid ay paanyaya na manalangin din tayo para sa mga may sakit at makasalanan, hindi upang husgahan, kundi upang hilingin ang habag ng Diyos.
Mga halimbawa sa panahon ngayon, ang pagbabago ng klima at sakuna. Dumarami ang kalamidad dahil sa kapabayaan ng tao sa kalikasan. Tugon ng simbahan sa Laudato Si ni Pope Francis, panawagan para sa ekolohiya. Ang pagkalat ng maling aral sa social media. Kumakalat ang anti-Catholic sentiments, tugon ng simbahan online, evangelization, at mas aktibong catechism sa social media. Ang kakulangan ng mga pari at bokasyon. Maraming parokya ang walang nakatalagang pari. Ang tugon ng simbahan, ang paghubog sa mga laiko, deacons, at missionary volunteers. Ang pagkakahati-hati sa lipunan at simbahan. May mga pagkilos laban sa tradisyon ng simbahan. Ang tugon ng mensahe ng Santo Papa Leo the fourteenth na humihimok sa kabataan, ang pagkakaisa at panibagong sigla ng pananampalataya. Manalangin tayo. Aming mapagmahal na Ama, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, na lumalakad sa ibabaw ng tubig upang iligtas ang kanyang mga alagad. Hinihiling po namin ang kagalingan para sa aming mahal na Obispo, Jose Bantolo. Ang mga pare, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio at Padre Nathaniel Cañares. At ang mga may karamdaman sa espiritual o physical man, si Raymond Lawrence, April Misardual, at lahat ng aming mga kapamilya, kaibigan, at kababayan na may sakit. Ang buong sangkatauhan, lalo na ang mga walang akses sa pang, panggalang, pangkalusugan. Hipuin mo sila, Panginoon, gaya ng mga taong gumaling sa pamamagitan lamang ng paghipo sa laylayan ng iyong kasuotan. At manalangin din tayo para sa mga yumao. Panginoon, isinasamo namin ang iyong habag para sa ang dating Santo Papa Pope Francis, si Manuel Senior, si Leopoldo, ang mga kaluluwa sa purgatorio, at ang aking mga ipinapanalangin sa pamamagitan ng panalangin at intersesyon ng mahal na Birheng Maria. Ihatid nawa sila ng iyong mga anghel sa paraiso.
Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Huwag kayong matakot, si Hesus ito. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!